Morning, guys. Dito tayo sa gilid ng dagat. Tayo sa tignan nyo naman, hubas. Sabi nila dito, hubas. Ayan guys, oh. Low tide. Ayan yung sabi nilang Bonuan guys, oh. Ayan. Bonuan kung dito sa Masbate. Ayan yung bangka, oh. Mangrove. Ito naman yung puno ng kamatsili. Itong kamatsili guys, maraming benepisyo ito sa ating katawan. Ayan guys. Yung bunga nito, kinakain ng bunga nito. Ganda dito guys. Sira na yung bangka. Pabayaan na. Tingnan natin. Lalakad-lakad tayo. Sira na bangka.
Daming shell guys, oh. Ayan guys, oh. Mga maliliit. Tingin tayo dito ng alimango. Baka meron. Kung meron, maganda. May ito guys, oh. Ang galing. Mamahay dito sa ano, sa shell. Sabi nila, ang sabi nila dito, yung ano, yung tawag dito, umang. Umang tawagin nila dito. Ayan guys. Ang galing niyang pumasok sa kwan, sa shell guys, oh. Ayan, pinasukan niya, malaki ito. Kaya malaki na rin siya. Ayan guys. Umang guys, umang. Anong tawag ninyo dito sa ano, sa nandito sa shell na ito? Kasi para siyang ano, para siyang alimango. Tingnan niyo yung sipit to, malaki. Napakalaki yung sipit to. Ayan, malaki ng sipit. Malaki na ito. Kaya pabayaan na muna natin dito. Ayan, yan. Tingnan natin dito. May lambat. Ayan. May alimango. Wala. Aray ko. Sakit. Malaking bato. Tingnan niyo naman guys yung mga laman, ano, talaba. Ito guys, may mga laman ito guys, oh. Talaba. Ayan, talaba guys, oh. Wala akong pangkuha kaya hindi ako makuha, hindi ko yan makuha. Ang dami, ang dami dito. Ang daming talaba. Ayan guys, oh. Puro talaba yan, oh. Yan. Mga maliliit.
Ito yung ginagawang bagoong. Ang dami. Dami pa talaga oh. Dami talaba. Ang dami talaga dito. Oh guys, ang daming talaba. Ayan, talaba yan guys oh. Dami. Dami dito sa ano, sa gilid. Ayan guys. Ang dami talaga oh. Ayan. Ayan oh. Ayan guys oh, ayan. Talaba yan guys, talaba. Napakaraming talaba guys oh. Dami. Marami talaga talaba guys. Hanapin natin guys sa alimango. Kung may alimango. Tara tayo guys sa gilid. Guys, oh. Ibang klaseng bato. Namumula. Ayan. So guys, anong tawag sa inyo nito guys oh? Ayan. Dalawa ang bunga niya guys, pero malalaki. Ayan. Anong tawag sa inyo nito guys? Dito guys is kalumpang. Tawag nila dito kalumpang. Ito yung dahon no. Ayan, pakita ko sa inyo yung dahon. Ayan guys, oh, ang dahon guys oh. Pero yun ang bunga. Ayan, hahanapin natin alimango. Kung may alimango, salamat. Kung may alimango.
Negative tayo. Ayan guys. Lalaki ng bato. Ganda dito guys, oh. Ganda dito magtambay. Ayun yung pinakamalaking bato. Ayan. Ayan po guys, oh. Ang ganda.